Magsisimula na ngayong Hulyo 11 ang promotions ng kampo ni SB19 member Justin De Dios para sa kanyang magiging sophomore single na may titulong Kaibigan. Sa official schedule na ipinaskil ng kanyang social media team, ngayong araw ilalabas ang cover art habang Hulyo 13 naman ang isang misteryosong bagay na mayroon lamang caption na sa pag-alon ng dagat. Hulyo 15 naman ang isa pang misteryosong bagay na mayroon lamang na caption na kaibigan ko. Hulyo 17 naman ang music video teaser bago ito sundan ng official audio and video launch pagkalipas ng 2 araw. Pinakabunso sa Mahalima si SB19 Justin na nag-birthday lamang nitong Hulyo 7, pero marami na sa kanyang mga fans ang nag-aabang ngayon pa lang ng magiging resulta at feedback at enjoyment para sa kanyang magiging ikalawang awitin. Ang Kaibigan ni Justin ay magsisilbing follow-up sa kanyang solo debut noong nakaraang taon na may pamagat naman na Sorry.
Mga kamabuhay, bago ni-reveal ni Justin yung official schedule para sa paglabas ng kanyang sophomore song, ay nagpahaging na siya ng kung ano ba ang tema ng kanyang magiging akda sa pamamagitan ng mga Facebook Reels na may mga lamang caption ng pagkakaibigan na nauwi sa pagkakaibigan. Ang sweet naman noon. Para sa Mabuhay Radio News, na walang takot, walang pinapaboran, ito ang Senbatsu Patrol number 2, Stephen Zaraspe-Perez.